Yari ka ngayon, boy. Eh, kinuha ni Umpo.
Sino ba yun? Nakapaa.
Tsinelas ko, gago kayo.
Putan. Tsinelas mo. Hindi na hinanap sa kahihiyan. Puta.
Order pa kayo.
Ano, ano, ano?
Parmesan.
Ano ba, ilang cheese ba?
Apat, apat lang.
Tiga apat, apat.
Apat lang daw po, ate. Nakapaa ka pa dyan, ah. Hindi ka sanay, ano?
Parang ganyan lang
Gago ka, mawala yan. Baka mamaya mawala yan.
Pagka, eh, tignan mo, eto ikaw.
Ay.
<laughs> Nakataas na pa. Ganyan gagayahin ko sana yun.
Sige na yan. Tayo na niyo. Kahit sige, sige. Lalabas na ako. Lalabas na, pre. Bong. Simple mo nga yung ano, tsinelas ni Vince. Yung isa lang kunin mo. Nakataas yung paa nila, gago doon. Yung kay Vince, wag yung kay Bert. Kay Bert din, nakahubad tsinelas eh. Tapos sira may susi niya. Ay, mamaya, mamaya. Sige. Yung siyo mo. Yari ka ngayon, boy. Eh, kinuha ni Umpo. Hiro, video mo, hiro. Teka lang, dyan mo lang ilagay.
Saan?
Dyan lang. Dito. Oh. Kinuha mo yung susi niya. Hindi raw. Hindi raw, okay.
Ah, init naman.
Tapos tinadya mo pa uwi. Paalis, ano? Tangina mo, wala ka tsinelas. Tangina mo, ha? Tara, tara.
Agad rin sa'yo, boy.
Tara, bayad na ako. Bayad na, tara. Bayad na yan. Tara.
Uwi ko to. Pagkain na aso.
Uwi niyo na. Uwi niyo yun. Oh, ano ba yun? Uwi mo ko sa'yo. Sabi ko sa'yo.
Bagay sa'yo. Baka lang.
Uy, tara na.
Ah, wala. Uwi mo, ba't sila?
Baka nag-CR ka kanina. Dami mo CR ka rin. CR.
Tara, tara.
Ah, okay na yun. Okay na. Dala-dala pa. Ano yun? Tingnan mo, may dala-dala pa.
Gagi pa, may sube.
Nakapaa. Sino ba yun? Nakapaa.
Tsinelas ko,
Hanapin mo ron, balikan mo. Sige. Tingnan mo ron, sa loob. Tingnan mo. Hanapin mo ron.
Nakakahiya doon. Ayoko maghanap doon.
Andun yun, nandun lang yun. <laughs> Dala ka pa. Kaya na yung Galley Wings kami. Sino ba yung ganyan, guys? Nag-Alley Wings ka. Dalang buto. Gago, balikan mo, Rubins.
Daming street dogs dun sa...
Hanapin mo dun. <laughs> Si Gago maghahanap. Ano? Wala ba?
CR, pare.
Naka
CR, pare.
Tingnan mo lang dun.
Tayo, ayun na. Babalik naman tayo, susunod na natin tanong.
Hindi na. <laughs> Bahala ka dyan. Hoy, snami. Wala ka nakalimutan? <laughs> Tsinelas mo. <laughs> Hindi na hinanap sa kahihiyan. <laughs> Puta.
Tayo, tayo, tayo.
Hindi nahanap. Ayan o. Papagas po kami. <laughs> Sorry naman, papagas. Sorry na. Boss, wala. Pwede ba wala ka tsinelas?
Sino kaya kumuha nun, ano? Baka na-map eh.
Ha?
Baka na-map.
Sabi ko sa inyo, huwag kayo maghuhubad dun eh.
Inaya ko sila, naka ano.
Eh, ba't si Bert, ayun, may tsinelas.
Naka 4.
Oh.
Inaya ko.
Oh.
Kung wala akin.
Uwi na tayo, guys. Pero wala pa rin sa tsinelas. Hindi mo lang alam. Nahiya na po siya bawiin doon. Ayun na po.
Nakapaa, ano, nakapaa.
Hanap mo na.
Yung sa daan. Si Kapaa.
Kaya kasi hiramin yung ano.
Yung?
Tanongin kung
Nandun.
Ba naman mahihiya ka? Tsinelas.
Tsinelas mo yun.
Bakit nyo?
Ay, baka pa ka umuwi. Tingnan mo, bro, sa compartment mo. Baka nandyan.
Tingnan mo. Alam ko, may nakalimutan ako dito eh.
Yung jacket ko pala dyan.
Dito.
Putang ina yan. Pinantapak-tapak kayo rin mag-drive na nakapay eh.
Nilagay ni mo, Bong. Ayun.
Oh, ano ko?
Hindi mo yung kumuha. Ayan. Nilagay.
Buti pala di ako bumili ng tsinelas, ay.